Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mas gusto ang magtrabaho kaysa sa usapang walang kabuluhan, at laging pangarap na makagawa pa ng bagong
Pagkakakitaan, laging masikap sa dapat na magagawa, para sa ikakaasenso ng buhay pamilya, may ugaling mainipin kaya ayaw makipag-usap ng mahaba, masinop sa mga ginagawa para makakuha ng respeto, sa mga kasama sa trabaho o mga kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa ng liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-one, number thirty-four at number twenty-nine.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay laging madisiplina at may striktong pag-uugali para laging maging maayos ang ginagawa. Wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa pagmamahalan, at laging maingat sa pagsasalita, at sa mga sinasabi sa
Tahanan at maging sa hanap buhay, sa trabaho ang una kaysa sa mga kwentuhan, at laging naninigurado sa lahat ng ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-four, number thirty-one at number ten.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Sa trabaho ay masinop at may wise na isipan, hindi basta magagawa ng kalokohan ng ibang makakausap, at para sa ikakaganda pa ng pagtratrabaho, ay laging nakapokus na makatapos ng maayos, laging inuuna ang pamilya sa sa pag-aaruga ng mabigyan, ng maayos na ikakabuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty, number thirty-one at number six.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay ayaw ng mga usapang kaberdihan, may katapangan ng ugali na may naaayon naman na pasensya. Bago magagalit, matahimik na araw ang gusto, may pagkastrikto.
Sa trabaho para walang aabala sa mga gustong magawa. Hindi gagawa ng usapan ng mga suhulan ng pera, dahil may takot na madala ng ikakamalas sa mga ginagawa, na laging maingat sa sinasabi at ginagawa, at sa tahanan ay laging maingat sa pagsasalita, dahil ayaw magkaroon ng bad energy sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw ng mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty, number thirty-four at number eight.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay masipag at hindi gagawa ng ikakatanggal.
Sa hanap buhay, matyaga lagi sa dapat na magawa, para makaasenso sa trabaho, madisiplina at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap, laging inuuna ang kapakanan ng maayos na buhay pamilya. Sa mga gawain ay masinop, ganoon din sa bahay ay maaruga para sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera sa iba, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twelve, number thirty-three at number sixteen.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may pagkastrikto sa mga ginagawa at
Pag nagsalita ay paninandigan, madisiplina at matyaga kung nasa trabaho at may matapang na pag-uugali, na magagawa lang ilabas pag kailangan na, may kadaliyang magselos pag umiral ang pagseselos ay may katapangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty, number thirty-six at number fifteen.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling may mahaba ang pasensya para sa matahimik na araw na gusto, at may mapanuring isipan na madaling makakita na dapat na iiwasan, masinop na masikap sa kagustuhan, na makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan, ayaw ng may utang na loob kaya hindi makikisuyo sa ibang tao, sa trabaho ay masinop at maingat, ayaw ng mga usapan na malalakas sa tahanan, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pag-iibigan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-two, number six at number fourteen. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling strikto at maingat sa mga sinasabi at ikikilos. At laging may mapanuring isipan para laging makapag-ingat sa mga suliranin, at nang walang makuhang problema. May katapangan ang ugali, at hindi magagawang mapapakiusapan.
Sa mga gawain sa trabaho ay naninigurado, sa mga dapat na gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number five, number twenty-nine at number thirty-four.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, malakas ang loob pagsagawain na pagkita ng maayos na pera, masikap na masinop sa trabaho. Walang mahirap na gawain, dahil laging matyaga sa dapat na gagawin sa hanap buhay, madisiplina sa trabaho. Ayaw ng kwentuhan, sa tahanan ay masasayang usapan, ang gusto para okay ang aura ng pag-ibig sa pamamahay, may kadaliyang magseselos na matahimik sa gagawin na malalaman, maaruga sa magulang, may kahandaan laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nineteen, number thirty-four at number twenty-five.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat na gagawa para patuloy na may hanap buhay, at may ugali namang maselan para maging maayos ang dapat na magawa sa pamumuhay para laging may good energy ng swerte ang maiipon ang nasa isipan. At hindi magagawa na basta maloloko, may matalinong isipan, may mapanuring isip, ayaw ng mga usapang kalokohan sa pag-iibigan, at ayaw din ng kalokohan sa usapang pera. Sa pagsasalita ay maingat para walang makakaaway na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twelve at number sixteen at number thirty-three. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga ginagawa at mga sinasabi, para laging may good energy ng katalinuhan, at laging inuuna na paligayahin ang buhay pamilya, at sa trabaho ay masipag. Sa paghahanap buhay, may katapangan ang pag-uugali, gagawa ng matahimik para walang aabala, at hindi makukuha makisama sa mga kalokohan pagpera. May takot mabalikan ng karma ng kamalasan, masaya pagkasama ang pamilya, at nakakadinig ng mga tawanan sa bahay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number eighteen, number twenty-one at number thirty-four. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may ugaling maingat sa pagdedesisyon. Dahil gusto ay magkaroon ng matagal na hanap buhay. Ayaw ng mga usapang nakwentuhan pag oras na sa pag gawa sa trabaho, at may matapang na ugali para sa maayos na trabaho, at hindi kayang maiisahan, may matalinong isipan na maingat sa gagawin, may mapanuring isip para maging maayos ang lahat ng mga ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number sixteen, number twenty-four at number ten.